What's up, madlang people? My name is Neil Santiago Giriba, ang call center charmer ng Santo Tomas, Batangas.
Oh, taga Batangas din.
Yes po.
Oy, malapit.
Batangas din siya, oh.
Santo Tomas.
Malapot ba yung... Malapot. Malapit ba yung sa Santo Tomas sa mataas na bakal?
Kahoy.
Kahoy.
Na bakal?
Kahoy.
Kahoy.
Na kahoy?
Malapit ba yun, Elgar?
Malapit yun.
Malayo po, Meme Vice.
Sa Lipa, malayo yung Santo Tomas. Diyan yung Lechon Festival, di ba, sa Santo Tomas, kung di ako nagkakamali.
Medyo.
O mali ako.
Hindi po.
Ay, hindi.
Sarsa ni Mang Tomas.
Ha?
Sa Cebu po yun.
<laughs> Sarsa ni Mang Tomas.
Hindi. May Lechon Festival talaga sa Batangas.
Eh, kayo, Ogie, taga Batangas eh.
Di ba?
Balayan
Sa
Malayan.
yun.
Balayan.
<laughs> Doon yung sarsa.
<laughs> Tawa-tawa si Kuya Jong, oh.
Balayan yun.
Balayan. Oo, Balayan yun.
Oh, yung pinaparada yung mga lechon, di ba? Oh, yeah.
Oo. Tapos gagamitan mo ng UFC ketchup.
Ay, yung masarap yun. Iba ron. Tamis
Oo.
Ay!
anghang.
Ha?
Tamis anghang.
Tamis anghang. Ganon.
Ay!
Oo.
Kaya sorry, di kita masusupport.
Okay lang. Neil!
Yes, Kuya Jong.
Let's all kneel. Ano, may pick-up line ka ba? <laughs>
Nalituloy siya.
May pick-up line ka ba kay Caryl?
Caryl, West Philippine Sea ka ba?
Yes. Bakit?
Oo. Kasi pilit ka mang agawin ng iba. Patuloy kitang ipaglalaban hanggang maging akin ka.
Wow! At dahil dyan, let's all... <laughs>
<laughs> Let's all kneel. Oo.
Oh, West Philippine Sea.
Yes. Oy, ipag-isama natin sa dasal natin ang mga mangingisda at
Yes. Tama.
Yes.
Oo,
ang Coast
Correct. Yung safety.
delikado sila doon.
Guard.
Safety nila.
Totoo.
Oo. Maraming salamat.